Ayun mga loves, luto po tayo ng pechay. Kuha po tayo ng, magluto po tayo ng bawang. Tapos sibuyas. Nilagay ko po dyan sa ano, nilagay ko sa aking brother na paluto ng odong daw, odong. Odong na may, ilagyan ko na lang siya, lalagyan ko na lang ng pechay para may gulay. Then, isang taon na daw siya hindi nakakain ng odong. <laughs> Yeah, your wish is my command. Gasa natin ating bawang. Kasi sibuyas. Maganda rin kasi yung sibuyas sa katawan eh. Ayan. Gasa rin natin. Ayan, hiwa na natin mga loves. Ayan. Konting hiwa. Okay. Lagyan sa platito. Tapos saka natin gisahin ito mamaya. Pero konti lang ilalagay ko na mantika kasi di rin maganda sa katawan ang maraming mantika. Yung parang ano lang, dalawang patak ganun. Walang isang kutsari, walang isang kutsara. Parang kalahating kutsarita lang. Mas mainam nga wala ng mantika. Kasi hindi rin nakaka-, matagal kasi tunawin yung mantika sa katawan ng tao. Kaya kasagaran sa iba, karamihan, yung mga maedad na, ang ginagamit na lang nila is yung ilalaga na lang yung ano. So, tatanggalin ko lang itong matitigas na bagay sa ano. Yung kamukha nito. Yan. Yan. Yung, uh, kasi mas madali kasi maluto yung ano, itong matitigas na mga ganito. Yan. Nilinis ko na po ito guys. Iniisa-isa ko talaga paglinis. Yan. Kaya ang luto ko nito guys is ginisang udong na may sardinas. Tapos ito siya. Lalagyan ko nito. Yan. Pero yung sardinas ko mga loves, yung ano, Hokkaido. Hindi yung may ano, may tomato sauce, gano'n.
Pero ito mga dahon na to, hindi ko na ito liliitan. Ang tinatanggal ko lang dito, ito matitigas na bagay. Yan. Dito ka muna. Malinis na po yan. Baka sinasawa sabihin nyo, hindi, hindi malinis-linis po yan. Iniisa-isa ko pa talaga paghugas yan. Dahil alam mo naman pag mga ganito, minsan sa mga sa mga pinaka dito niya, maraming ano, buhangin. Kaya pag kinakain natin, di ba, minsan parang ano, may matutulis ganun, parang basta yun na yun. Yan. So, ibalik natin uli dito yung mga dahon. Ito na. Separate natin yung matitigas. Yung pinagkuhanan natin. So, ibalik natin to. Marami lang siya tingnan, pero pag naluto, konti lang naman to, guys. Ayan. Kukuha lang po tayo ng udong. Ayan. Ito po, ipapartner ko po. Meron naman sana doon century. May sardinas pa ako, kaso lang mas bit ko yung itong ito lang. So, ang ihalo ko lang dito is tatlo lang muna. Kasi hindi rin maganda pag madami. Ayan. Tatlong ganito lang po. Ayan. So, yung natira, bukas iluluto natin ito sa, hindi ko alam kung ano. Ayan. Yan lang po. Ayan. Tapos, ito yung ihalo natin. So, kailangan natin muna mag-prepare ng ating paglulutuan. Ah, may niluto, may ano, may natira pa pala nito. Ito mga loves. Yung niluto ko rin ito kahapon. Nagmiswa ako. Pero hindi pa, in fairness, ah, hindi siya panis. Promise. Konting init lang po, pwede pa siya. Initin ko na lang. Kasi sayang din. Magtapon ng grasya. Ano din yan? <laughs> Grasya din yan. Kaya mahirap magtapon, diba? Kaya, hugasan lang natin ng konti. Ayan. Lagyan natin dito. Sa ating super kalan. Saan ba ito?
Yun po, magluluto na po tayo. Nasa baba po ang aking lutuan. Kung napapansin niyo po, hindi ko. Yan lang po siya. Yan. Diyan po ako. Sa baba. Katabi pa itong aking dustpan sa kawalis. Diyan lang po ako nagluluto. Ito yung sinasabi ko na kunting patak ng mantika. Yan. Pero teka, kasi natin yung tubig. Ayan. Kunting patak ng mantika lang po. Teka. Ayan. Kunti lang po. Ayan, walang, walang ano yan, walang kalahati ng kutsarita. Kunting-kunti lang talaga. Ayan. Ito po ating mga sibuyas saka bawang. Mekos-mekos lang natin. Ayan. And then, yung, ay, the next natin ilulunod yung ano, ating Hokkaido. Hokkaido, baka naman. <laughs> Ito po siya. Ito. Pero wait lang, halo pa natin dahil hindi pa na lumabas yung kanyang aroma. Aroma. Ayan, pwede na to. Okay. Ayan. Sarap po ito mga loves. Dahil maraming laman, oh. Minsan tatlo lang, dalawa. Ito apat. Apat siya. So, lagyan natin ng tubig. Tubig, mga dalawang ano, lata. Malinis to ah. Baka sabihin niyo madumi. Ayan. Ayan po. Next po natin ilagay ang, ang kanyang pangpalasa. Magic sarap. Ayan. Pero konti lang din. Hindi ako naglalagay na marami nito. Kasi minsan nakakasira. Nakakasira din pala ito. Dapat konti lang pag naglalagay kayo. Huwag niyo ubusin ang isang sachet.
Sa isang sachet kasi tatlong gamit, gamitan ko siya. Yan. Tapos lagyan ko ng konting asin. Asin po. Yan. Konti po. Ako tayo ng kutsara dito. Yan. Para pag kumulo, yan po, yung asin. Para pag kumulo siya, pwede na natin ilagay yung ating oh, wait lang natin kumulo ha. Uh, see you in my next video mga loves. Thank you so much for watching everyone and bye.
Ayan na ang ating ginisang pechay na may odong at may Hokkaido. Ayan, thank you so much mga love.